Mahilig ka rin bang kumain ng kanin tulad ko? Likas na nga sa mga Pilipino na kumain ng kanin, lalo na pag fried rice. Pero alam nyo ba guys na may nakainan ako sa B G C Taguig na swak sa budget natin at talagang quality ng mga fried rice ang matitikman nyo. Start at ninety-nine pesos, eh makakatikim na kayo ng kanilang quality na fried rice. Bagong luto ang isiserve nila sa inyo at lulutuin pa mismo sa harapan mo. Dalawang lutuan ang meron sila dito kaya mga ilang minuto lang eh makakakain ka kagad. Pero isa talaga sa nagustuhan ko dito sa kanilang fried rice at talagang dinayo ko pa eh yung bago sa menu nila na salted egg fried rice. one hundred sixty-five pesos, meron ka ng quality food at siguradong mabubusog ka dito dahil sa kanilang serving. Meron din silang flaming beef fried rice, braised pork fried rice, barbecue chicken fried rice, yang chow fried rice, seafood supreme fried rice at chili fried rice. Yung chili fried rice pala nila, mamimili ka ng spicy level kung mild, medium, or super. Kaya sa mga spicy lover dyan, eh perfect to sa inyo. Ito nga pala ang kanilang menu ng kanilang fried rice. At ito pa ang iba nilang menu. Meron din silang New Orleans fried chicken, chicken chips, snowflake chicken popcorn, chicken popcorn, Taiwan sausage, golden cheesy balls, lobster balls, fish fillet, at siomai. May sauce nang kasama yan. Teka, meron din silang unlimited soup. Self-serving yan guys ha. Mushroom soup nga pala to. Kaya yayain mo na ang tropa, katrabaho, jowa o pamilya mo na kumain dito. Siguradong magugustuhan nyo. Sa tapat lang pala sila ng Mitsukoshi B G C Mall. Tatawid ka lang at onting lakad eh makikita nyo agad ang T F F or Tarsier Fried Food. Located pala sila sa ground floor The Shops Grand Central Park, seventh Avenue, corner thirty-sixth Street, B G C, Taguig City. O kaya isearch nyo na lang sa Google Map ang T F F Tarsier Fried Food The Shop B G C para makita nyo agad. Meron silang dine-in sa labas kaya feel mo ang vibes ng B G C. Ang cute pa ng statwa nila dito oh. Pagpasok mo pa nga lang sa loob eh makikita nyo agad ang mga chef na nagluluto. Malinis at maaliwalas ang kanilang dining area. Maganda ang ambience ha. Kita naman sa design ng kanilang resto, di ba? Naka-aircon na rin pala dito guys kaya mag-e-enjoy kayong kumain dito. At kung wala naman kayong time pumunta dito sa kanilang resto or malayo kayo sa kanilang location, eh pwede kayo magpa-deliver sa Foodpanda or Grab. Open pala sila ng ten A M to eleven P M. Kaya sa mga gusto makatikim ng mga quality fried rice, eh mag-food trip na rin kayo dito sa Tarsier Fried Food. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, nandito nga pala kami sa may T F F or Tarsier Fried Food dito sa may ground floor ng The Shops Grand Central Park, seventh Avenue, corner thirty-sixth Street, B G C, Taguig City, para matikman yung kanilang iba't ibang klaseng mga fried rice. At ito nga yung bago sa menu nila, yung kanilang salted egg fried rice. Ayan guys, bago sa menu nila to, kaya tikman natin to. Ito guys, yung kanilang salted egg fried rice, one hundred sixty-five pesos. You know? Hmm. Lasang-lasa yung ano, salted egg niya. Pero sakto lang yung flavor. Guys, magugustuhan niyo yung lasa nito, promise. Mm. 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 Ang malupit nga dito guys, meron sila dito unlimited soup. Ayan, mushroom soup siya. Ayun, mainit-init to. Mainit-init. Try natin dito. Bali, self-service nga pala siya, no? Ikaw mismo kukuha ng soup mo. Mm.
Hmm. Pero guys, kung gusto mo ng toppings, mag-order kayo ng kanilang New Orleans Fried Chicken, eighty-five pesos. Valid bestseller din nila to, no? Yan, ngayon lang ako makatikim ng ganitong ano, ganitong flavor ng chicken. Mmm, sarap ng flavor, matamis-tamis. Ang ganda ng pagkaluto sa chicken, diba? Mm. Mm. Grabe. Panalo to. Ito naman guys, yung kanilang flaming beef fried rice. Mm. Ang dami mga beef. Unang subo pa lang guys. Mm. Yung serving nila sa fried rice nila, parang one to two person na makakain nito. Kung gusto mo naman siya lagyan ng toppings guys, mag-order kayo ng kanilang chicken chips, sixty-five pesos. Ayan o. Bali, chicken skin nga pala to. Tikman natin.
Mm.
Mm.
Crispy.
Ito naman guys yung kanilang pork fried rice. Ayan o, ang lalaki, ang lalaki pa ng laman.
Napakadami.
Yung lasa nito malapit sa lasa ng adobo. Mm. Ito naman yung kanilang yang chow guys. Oh, yun oh, may mga uh, hipon, one hundred ninety-five pesos. Tikman natin. Pag bumudrip kayo dito, sulit. Hmm. Guys, nag-order din pala ako ng kanilang Taiwan sausage, no? ninety-five pesos. Hmm. eighty-five pesos, golden cheesy ball. Hmm. Hmm. Machisi, oh.
Chicken fried rice nila mga mare. So tara, tikman natin. Mm. Ali, ito nga pala ay chili fried rice. Grabe, may egg siyang kasama ha. Halagang ninety-nine pesos.
Uy, mura.
Murang-mura. Mm. Mm. Bale, ito naman yung seafood supreme fried rice nila mga mare. Meron yung dalawang shrimp at meron siyang mga tahong nakasama. Mm. Lobster ball. Ayan oh. Mm. At syempre, di ko na makakalimutan itong fish fillet nila. So tara, tikman natin. Mm.
Guys, self-service nga pala dito yung pagkuha ng tubig, no? And ito yung kanilang water station. Solve!